Okay, kung pagbabasihan natin na itong uh, picture na ito ni Sara Duterte, nakangiti. Hmm. Yung tipong, nauto ko kayo, napaniwala ko kayo na nineteen days lang, hindi pala, eleven days pala, na ginasta or ginastos yung uh, one hundred twenty-five million na confidential funds. <laughs> Matindi, no? Paiba-ibang nakikita nating uh, statement ng kampo nito si Sara Duterte. At yun nga, ang pinaka-latest ay nagulat nga ito si Stella Quimbo na kamakailan ay matindi yung kanyang ginawang justification, yung kanyang ginawang pagtatanggol kay Sara Duterte. Pero yun nga, siya daw ay nagulat. Siya daw ay gulat na gulat ngayon. Ito ang laman ng balita ngayon at syempre nga makikita natin kung gaano ka garapal ang mga katulad nitong si Sara Duterte at marami pa pong iba. Pero sa mga kababayan nating uto-uto, mukhang, mukhang gagawa rin ng paraan, mukhang naandyan pa rin para ipagtanggol. Ganun po kalala ang sitwasyon ng ilan sa mga kababayan natin. Eto, in a surprising twist, lawmaker Stella Quimbo corrects Makabayan, saying the office of the Vice President exhausted its, its one hundred twenty-five million confidential funds in eleven days, not nineteen days. Hindi ito nakakagulat ah, dahil yung nineteen, or hindi na to bago sana. Dahil yung nineteen at eleven, hindi mo nagkakalayo yan. Not even a month. Wala pang isang buwan. Dahil kung babalikan uli natin, katulad ng sinabi ko, yung one hundred twenty-five million na yan ay mahigit sampung taon na po na confidential funds ng Philippine Coast Guard. Pero sa O V P, eleven days na ginastos. Record-breaking. Hmm. Kaya nga dapat pumunta dito ang Guinness Book of Records, ano ho, para ito ay i-record nila. Dahil talagang record-breaking yung mga ganitong klaseng, klaseng kabulastugan. Hmm. Diyan tayo magaling eh, yung karamihan sa mga nasa pwesto. Siguro, nako, siguro pag may mga ganitong records talaga, ang Guinness Book, ay sila na ang madalas ay mangunguna sa mga kabulastugan, sa mga katiwalian, at kung ano pang negatibong ginagawa. Alright, the twenty-five or the one hundred twenty-five million confidential fund lodged with the Office of the Vice President in twenty twenty-two was spent in just eleven days, quicker than the initial reports of nineteen days. Yon, si Quimbo mismo ang yung tipong uh, nilinaw niya na eleven days nga lang according to the reports of C O A. Kaya yan, good luck. Nakikita ba natin na mukhang uh, or patuloy pa ba na i-justify eto na si Quimbo or wala na talaga? Ang ibig sabihin, kahit saan kasing anggulo talaga mahirapan siyang lusutan na itong ganito. So anong gagawin? Babalik ba siya? Redemption ba ito na matatawag ng kanyang, kanyang prinsipyo? <laughs> Tignan natin.